So dito idol ano, sa ating setup na pang videoke katulad nito, may DVD player tayo, equalizer at saka amplifier. So ba tayo magko-connect ng ating equalizer dito sa effector loops ng ating amplifier. So kung halimbawa mga idol, dun sa mga unang video natin ano, pinakita naman natin doon kung anong pwede connection sa effector loops at saka hindi dumaan sa effector, nakadirect na dito sa audio input ng ating amplifier. So dito idol, halimbawa pang videoke ano, kung ang ating cellphone o yung source ng ating pang videoke ay cellphone, through Bluetooth man yan or may ginagamit tayo ng connector papunta rito sa ating equalizer. So pwede tayo gumamit dito sa ating effector loops dahil yung ating microphone, dito tayo mag mic input sa ating amplifier. So dadaan yung ating microphone dito sa ating equalizer. Pero pag may DVD player tayo, dahil yung ating DVD player ay mayroong microphone input, so hindi na natin padaanin dito sa ating effector loops. So katulad nito idol, yung gagamitin natin na pang videoke dito, yung ating source, itong ating cellphone. So yung ating cellphone, walang microphone input yan ano. So nasa amplifier tayo mag mic input. So ito yung pagkakataon na gagamit tayo dito ng effector ng ating amplifier dahil pag sa amplifier natin naka microphone input, dadaan na rin dito sa ating equalizer. So halimbawa, yung ating cellphone, so 3.5 to dual RCA ano. So ito ang ating 3.5 output. Itong ating dual RCA idol, dito na sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa BCD, ayan. Ayan yung ating connection, lalo pag naka-effector ang ating equalizer. So DVD player naman yung ating source mga idol, so pwede natin baguhin yung ating setup. Dito na idol yung ating DVD player. Ayan, so ito na magiging source natin. So yung ginamit natin dito ng connector idol sa ating effector loops dito na napunta sa ating equalizer, ito rin yung gagamitin natin sa ating DVD player papunta sa ating equalizer. Tapos yung equalizer papunta sa ating amplifier. Ito lang din ang connector na ginamit natin kanina. So wala tayong dinagdag ano. So nakakabawas tayo ng isang connector, yung nanggagaling sa ating cellphone kanina. So ito, output ng ating DVD player. Tapos input sa ating equalizer. Tapos output tayo dito sa ating equalizer. Yung output natin na nanggagaling sa ating equalizer papunta rito sa BCD or audio input ng ating amplifier. So yan lang sa idol, nagbago yung ating setup dyan dahil itong ating DVD player, pwede naman tayo dito mag mic input sa ating DVD player. So naman ngayon idol, mayroon naman tatanong dito sa atin, paano naman ngayon kung mayroong mixer na gagamitin dito sa ating setup? So ganito lang gagawin natin idol, yung nanggagaling sa ating DVD player papunta rito sa ating equalizer, alisin muna natin yan. Yung input lang ano, input lang ng ating connection dito sa ating equalizer. Ito yung nanggagaling sa ating DVD player. Ito. Yung output, wag na natin alisin yan kasi yan na yung connection natin dito sa ating equalizer to amplifier. So ito yung ating mixer idol. So yung gagaling sa ating DVD player, ito yung ilalagay natin sa mono left at saka mono right natin o yung input ng ating mixer. Ayan. Tapos ito yung idadagdag natin na connector idol. Yung sa output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer, channel 1, channel 2. Ito lang yun, no? 6.35 to 6.35. So mayroong dual, dual ang gagamitin natin, left and right channel output. Ayan. Tapos ito yung sa channel 1, channel 2 input ng ating equalizer. Yan lang siya idol, ano? Napakadali lang ng setup natin. So may mixer man tayo, siningit lang natin yung ating connection dito. So dito na tayo mag mic input sa ating mixer. So pwedeng pwede na yan yung ganitong setup natin idol. Ayan idol, sundan lang yung ating connection dito at mako-connect nyo na yan yung ating DVD player, mixer, equalizer to amplifier.